Good morning, good evening.
Rainy Morning.
Rainy morning dito po sa amin. Good morning po sa inyong lahat. Magandang hapon or magandang gabi. Ngayon po ay pupunta po kaming school at i-enroll na po namin si Maddie. Ngayong third week po kasi ang schedule ng enrollment ng transferee po sa Tagaytay Science High School. Kasi doon po sana namin papapasukin si Maddie. At sana po ay matanggap po siya. Kasi ang pagkakaalam ko po ay nakaprioritize po ata yung taga-Tagaytay. Sana po ay matanggap po siya doon. So, kaya ngayon po ay kahit maulan, rainy day po dito sa Tagaytay, maulan. Pupunta po tayo sa school. Yan, maulan po dito sa Tagaytay. Dito po sa Silang, maulan. Dito na po kami. Dito na po kami sa Tagaytay Science.
Welcome to Tagaytay Science.
Sana po matanggap po si Madelyn dito.
Guys, ito yung Tagaytay Science.
Maddie, dito na tayo sa school. Sana matanggap ka dito. Dito na po kami. Po kami sa guidance. Ang dami pong pila. Kailangan daw po kasing dumaan sa guidance ang mga transferee. So, pipila po kami. Abangan po yung update later kung ano po yung magiging result ng interview ni Madelyn.
Madelyn, anong masasabi mo? Anong ano mo? Anong pakiramdam mo? Ha? <laughs> Anong pakiramdam mo? Tanggap ka ba o hindi? <laughs> Thank you po kay sir sa pagtanggap po kay Madelyn. Salamat po. Maddie, pakita mo. Yan, enrolled na si Maddie dito sa Tagaytay Science. Okay, officially enrolled na si Maddie dito. Salamat po. Tapos na kami mag-enroll. Kakain lang muna kami. I mean, tapos na po kami mag-fill up ng form. Break time na po si sir, kaya kain lang po muna kami. Tapos ibalik po namin yung enrollment form later. Salamat po.
Malaking school pa.
Welcome, Madelyn, sa Tagaytay City National High School. Wow, palakpakan.
Yeah! Welcome to Tagaytay City Science, Madelyn.
Ang bait po ng guidance ng Tagaytay City National High School. Salamat po, sir. Sir Guidance, thank you po sa inyo. At napagbigyan ng slot ang ating kapatid na isang katutubo from Davao. Maraming salamat po, Tagaytay Science. Thank you po sa inyo.
Walang
Salamat po. Di ba ang ganda na ng smile ni Madelyn?
Wow, laki ng school ni Maddie.
Oo, di ba?
Galingan pag-aaral, Maddie. Tagaytay City Science ka.
<laughs>
Kailangan dyan mag-aral ng maayos.
Pagsisikapan yan ni Madelyn. Shout out po kay Sir Guidance ha. Maraming salamat po. Na-meet po namin na subscriber ni Maddie.
Ayun guys, sunduin natin yung Tres Marias na nagpapa-enroll dito sa Tagaytay Science. Ayan guys, Tagaytay Science. Enroll na si Madelyn. Kailangan mo ng requirements. Ayan guys, oh, Tres Marias yan. Tres Marias, si Mama Ruth, si Ate Dane, at saka si Ate Madelyn. Ayan guys. Tapos na daw silang magpa-enroll.
Yan, Tres Marias, Tres Marias. Kumusta enrollment, Madi? Ano, Tres Marias yan, guys, Tres Marias. <laughs> Tres Marias ng Cavite. Mayroon ding Tres Marias ng Abra. Tres Marias ng Laguna. Ito ang Tres Marias ng Silang. Ayan na, guys.
Yan. Tuwang-tuwa na si Maddie kasi nakapasok na siya sa Tagaytay Science. Thank you, Lord.
Hi guys. Kakain na tayo, celebration kasi may na si Maddie sa Science. Kain muna tayo. Hi, Jen.
Ayan, good afternoon po muli. At nakauwi na po kami galing school. Shout out ko lang po si Tita Marivic Valeriote na nagpadala po ng pang school supplies po ni Madelyn. Maraming salamat po, Tita, at God bless you more po sa kabaitan niyo po kay Madelyn at malaking tulong po ito para sa kanyang pag-aaral. Pero next week pa po kami makakabili ng kanyang school supplies kasi sabi sa school kanina ay sa Tuesday po kasi yung first day ng school nila. Sa Tuesday pa daw magsasabi ang advisor ni Madelyn kung ano po yung kakailanganin nila. Eh, mas maganda po kasi na after po na kausapin po sila ng teacher kung ano po yung mga kakailanganin bago kami mamili. Para at least isang bilihan din po para hindi po kami magkamali mali kung or minsan magkulang yung mga bibilhin namin para sa kanyang school. So, next week pa po kami makakabili. Yun po yung sabi po ni Sir Guidance kanina. So, antayin po namin na Masettle lahat or kausapin po siya ng kanyang advisor. Kakausapin pa daw ata sila at aayusin pa po yung kanilang section kasi wala pa pong sinasabi kung anong section si Madelyn. So, aantayin ko pa po yun. So, after po nun, saka na lang kami bibili ng kanyang gamit. So, shout out po ulit kay Tita Marivic from Canada. Thank you po sa iyo sa malaking tulong na binigay niyo po kay Madelyn. At much appreciated po. Kasi meron po kayo mabuting puso na tumutulong po sa mga scholars po ng PB Team. So maraming maraming salamat po sa inyo at more blessing pa po na dumating sa inyo. Tita Marivic, maraming salamat po at sa mga subscribers po dyan. Thank you po sa inyong lahat. At yun lang po. God bless us all.